Oh,
Ligaya. <laughs> Oh, diba? Kilalang kilala sa Ligaya.
Ingat po kayo dyan!
Kaya guys, may nasalubong kaming truck ng mga soft drinks. Kain guys.
Napagod ang mga ina.
Ba? <laughs>
Hello mga ka-dragon, ayan. Ngayong araw guys, pupunta kami sa, nandito kami pala sa bayan. Mamimili kami ng ano, mga kailangan dun sa tindahan. Mamimili na kami ng marami guys para ano, hindi kami pabalik-balik sa bayan. Maya't maya kasi madaling maubos yung ganito, ganyan. Yun. So tara guys. Kami lang tatlo ang nagpabayan. Yung tatlo naman naiwan doon. Pero wala namang pasok ngayon, kaya relax lang yun sila sa tindahan ngayon.
Play play ka ulit, J D. Ha? Play play ka?
Ay!
Ha?
Si Ate Ligaya daw mag-play-play.
Surot-surot nga, beng.
Bye-bye! Siyempre.
Mga tinda na yung bawang sibuyas.
Sante Ligaya, mag-ukay daw guys.
Oh,
Kamatayan
Mag-ukay kanta?
walang pag-ukay, guys.
ko tayo.
Mag-alaga na lang ako, guys.
Ng palang.
Ano din?
Lumpia daw kami mag-order na.
Galaw na. Makatutino.
Re-stock. Ito, magbili pa tayong ganito.
Um, December na itong stock. Pabalik-balik.
Creamer.
Malayo po kasi kami, kaya hindi ko agad-agad mabalikan.
Kaya nga, dapat may stock.
Pwede man daw sila mag ano, yung ipadala na lang sa ano, tricycle.
Tricycle?
Nagapadala daw siya dun sa may Morta.
Okay na yan.
Kung ito lang, dito lang.
Kung ito lang naman yung sasadyain nyo, pwede na kayo mag-order online.
Hmm.
Hindi ko naman yung number nila.
Meron nga doon sa resibo. Ba't yung page nyo po hindi ko na maano sa ano? Ang lumalabas, Enjoy Philippines.
Ito ay, may ganito ba? Yung mga ano, ganito oh.
May tatlo pa doon. Ay, yung ano pala, takip.
Sabi mo.
Anong size?
Ayun pa yung maliit.
Doon.
Ay, ano na. Baka ibang size pa lang.
Kitin lang ako ah. Dagartel na.
Roy, sira ang tsinelas.
Oo.
What do you want? Ha?
Taro. Taro.
Okay, ito na yung order. Habang nilalagay ko.
Teka lang, teka lang. Ilang winter?
Ano guys, baka na ano na tayo mag Ano naman tayo sa palengke.
Gulay naman tayo.
Bago tayo.
Pang lomi. May kalamansi pa doon?
Wala na.
Magkano po kilong kalamansi?
Eight eight. Ayaw mo magsalita ano.
eighty ba dati? forty?
Sa bago-bago.
Tsaka to. Tsaka yun na yung malaya.
Ha?
Kaya mag-stop ito.
Ayan.
Sakura, picture. Opo. Ito ka nga ng squid ball dun sa bansa.
Ano nga kastoy?
Ano lang ko itong sangkit ng bilao.
Ano nga kastoy?
Lima.
May mga bilao po kayong itim dito?
Meron po. Okay.
Ano po yung malaki?
thirty-five X L.
Bang ganun ay? Ano po ay magkano?
Panglomi.
Eh, vlogger ka?
Opo.
Sinong vlogger? Si ano? Ay, ito pala to. Si Dragon Fruit.
Ito po, oh. Lahat po kami.
Napanood namin kayo sa... Napanood kayo ng kapatid ko sa Canada eh.
Ah. Ito po, Santiligayo. Sikat po yan sa ibang bansa.
Pinapanganap niya eh.
Ah.
Ginapahanap daw tayo sa ibang bansa, guys.
Magkano po ito ate?
one fifty.
Lagi kami gabili dito, te.
Hindi, kasi kinuha na, nagkuha siya dito.
Isa lang, baka masira.
Ngayon napanood ni ate sa Canada, kinabukasan nag-ano yung ate namin.
Ah, tumawag po.
Oo.
Ah.
Oh, tingnan nyo, ito kayo oh.
Ano pa po? Anong pangalan po?
Ano pa?
At i-shout out niya daw.
Ay, si ano?
Eh, isang papel na yan natin eh.
Ano ang pangalan? Annabelle. Annabelle Nowal.
Annabel.
Ano pa, Nay?
Noge, Noguera Damasco.
Ay,
Annabel Damasco.
Ilan yung
Oh.
lima.
squid ball po meron?
Isulat mo, te. Tandaan mo.
Kayo pala.
Annabel Damasco daw.
Ano kayo na? Annabel?
Oh, ayan, baka na wala tayong kikiam.
O, tandaan mo, te. Shout out mo.
Ah, siya.
Idol ka niya daw.
Babatiin niyo na.
Sulat niyo po doon sa ano, sa resibo.
Magkano ilan? Out niya. Ilan ito?
Shout out to Tita Annabel Damasco. Ayan.
Wala na, pati na ito.
Lima na.
Anim.
Sa ibang bansa talaga tayo kilala eh. <laughs> Antay, sa ibang bansa ka talaga kilala, antay.
Kalamansi lang.
Monte Claro po. Dito po kami namimili ng gulay kasi ano, medyo mura kaysa sa palengke.
Kalamansi. Sa akin na ba yung kilo na lang?
Halagang fifty pesos na pa.
Doon man kayo.
Paminta, wala na yung paminta.
Ha?
Paminta.
Nagringgor na maadya yun. Drag.
May star anis pa ba doon?
Lima kalamansi.
Yung sa ano?
Wala na yata.
Pare?
Wala na.
Tsaka yun, yung meron pang lutuan doon.
Ano pala?
Yan ba yun?
Pamilya ro.
Yung dahon? Saan ba star anis dyan?
Kalamansi po.
Ito po.
Mister Inis.
Ha? Star anis? Tama na kaya ang isa?
Mister Inis. Dalawa na po.
Ang lalaw pa natin?
Pares. Eh, mabango ba to?
Ano pa ngayon? Tsaka laurel.
Yung twenty, fifty.
Yan na po, yung twenty. Ay, fifty.
Para
Dragon fruit, dragon fruit.
Bagok lang kalamansi po.
Ilan ho?
Nasa fifty, halagang fifty po. Kalamansi.
Dragon fruit.
Search din kita be para making followers na din ako.
Dragonfly. Sibuyas.
Doon na yung malalaki yung pang China.
Malalaki man sibuyas nila.
Saan?
Mahal yan.
Mura ba yun?
Hindi yan China eh. Ano yan eh. Totoo yan.
Lettuce. Walang lettuce. Magkano po isang lata na ano? Mantika?
one four seventy.
Ito rin po ba yan?
one four seventy.
Yung nakaganyan?
Ilang litro po yan?
Ay,
Oo, yung maganda.
Pero tita kaya po.
Ah, mahal yan.
Ah, mas mahal yan. Doon lang tayo muna sa pangit.
Yung gano'n, oh, yun, oh.
<laughs>
Mataman mantika.
Yung hindi din madaling umitim.
Ah.
At tayo, hindi po kayo nagpapak niyan.
Ay, hindi, hindi.
Magkano po mantika nyo?
Ito, one twenty-five. Pag nandoon, one fifty-five.
Ang labo mga malabo.
May mantika pa ba tayo doon?
Kano mantika?
Doon na kay Kwan, one twenty lang kay Kwan, Barcancel.
May ganito ba ah?
Ayan po. Mantika, magkano nila?
Ano ba lalapot?
Kaya,
Lalapot sa kuya.
Paminta, meron akong paminta.
kilo po ba?
Oo, one fourth.
Mata may kamuting mantika. Ay, may
Doon one twenty kay Kwan, Barcancel.
Ha?
Sabi po.
Ay, tumawag si Ma'am Annabel.
Annabelle Noward.
Ah, Annabelle. Hello po.
Ay, saan talaga?
<laughs> Video call from Canada.
Thank you po. Thank you po. Ingat po kayo dyan.
Thank you po.
Oh, ito kilala ko.
Ligaya. <laughs> Oh, di ba? Kilalang kilala sa Ligaya.
Ingat po kayo dyan.
<laughs> Famous talaga sa ibang bansa sa Ligaya eh.
Hiramin mo. Sana nga ako.
Ayun po si ano, si camera girl.
Hindi, hindi ko pala yung plastic.
Ano niyo po si ate?
Kapatid ko.
Ah, kapatid niyo po.
Down payment eighty-eight fifty.
Sa inyo po.
Meron po kayong ano?
Sa kinsay nyo, te.
May cheese stick kayo rito, Neng?
Salamat ang
<laughs> Naiya pa sa Ligaya eh.
Ayun, si ano po, marami po silang ano eh, marami po silang customer.
Sa may cheese stick kayo?
Nakikagulo po.
Neng, may cheese stick kayo?
May ano?
Cheese stick.
Cheese stick? Cheese stick po, meron.
Isa lang.
Isa.
Wala po naiwan po sa tindahan. Tatlo lang po kami ano, nagbabayad.
Kaya pa sa kinsay, te? Kaya pa yan sa kinsay?
Annabelle pala to. Natubasa ko po yung
Yung barya kaya pa sa kinsay?
Yung kalamansi ite, okay na?
si Yan Yan po.
Ipaka, ano mo na?
Nandyan po kasama namin. Si Yan Yan nasa ano, sasakyan po.
Ipa-compute mo na.
Sa inyo po.
Ito pa oh.
Yan na tayo.
Ayan guys, ang ating mga stock sa tindahan.
thirty-seven, forty-seven.
Magkano itong kaldero mix mo? Ano pa? May paminta ka pa doon?
Babalik daw.
Magkano lahat? Magkano lahat? Awan. <laughs> Awan man na, tayo pinaglakwan men. Naibos man na.
Kasama po yung
Ay, kare-kare powder meron. forty.
Walang nakalimutan?
Ha?
Yung bilao.
Hindi mo lang kinuha?
Oo.
Yung next week po.
Powder ito, parang powder oh.
Na may expiration din. Thank you. <laughs> Sa sunod po ulit.
Salamat! Bye!
Ito, twenty-five ah.
Magkano?
sixteen lang puhunan nito. Benta nyo rin twenty-five.
Hmm.
Lubulugaw.
Saka isang tubig kuya nito.
Nueve, isang piraso.
Kaya guys, may nasalubong kaming truck ng mga soft drinks.
At magkano po?
Tindahan kaya, Nay?
Opo.
Saan tindahan niya?
Doon po sa ano, Manood.
Magkano po isang case ng one?
Manood, galing kami doon hapon.
one point five.
Nga, hindi kayo nag sinisigawan namin nung kailan eh. Di ba maghinto?
one point five, seven twenty.
Ay, seven thirty doon kay Greenhouse sa katabi.
sixty-nine isa. Benta mo na eighty-five.
Mismo, sampo.
Ay, tubo mo ah.
one hundred eighty-five.
Magkano benta mo?
seventy-five lang.
Ah, pwede, sais.
Doon na sa may lutuan na.
Ah.
Oh, Noy! Sa lutuan daw, Noy, ang customer mo.
Ah, alam ni Kuya yun.
Sampung mismo.
Kuya!
Asan three thirty?
Ika, check mo yung expiration niya.
Ano pa tayo? January pa yan, tayo.
Sprite, kuya. Dalawa.
Dalawa rin.
Ah, daan.
May mineral kaya? Ay, no mineral. Nagkuha.
Akin yung isa eh.
Ha? Hindi ka nagkuha sa tindahan? Nagkuha ka eh.
Dalawa daw nung kuya.
Mineral.
thirty laman yan, thirty.
Kano bintahan nito?
Ah, pumatak siya ng city, ah.
one eighty-three na kuya?
Parang siya.
one eighty-three?
Ah. siyete lang puhunan mo sa ito isa. thirty laman yan. Mas mahal siya sa iba pag isang case. Pero thirty laman yung iba.
Sa Monte Claro ba ganun pa rin yung presyo niyo?
Pare-parehas na yan, basta ko. Bawal taasan yan na namin.
Ha? Kiyatin mo na, Noy. Bago na ako kakatok.
Ano, doon kami kahapon eh. Punta kami doon sa dulo.
Kahapon sinisigaw namin kayo eh.
Kotse na pula.
Doon po kami sa ano?
Hindi, walang truck ka. Sira yung truck na nakase. Ford pa yung itim dyan. Ay,
Ay, yung doon pa oh.
Pagidurdurong tani.
Ayan oh. May pangtulak man lang.
Sublita man ang
ito, ito, ito. Tabara.
Ayun pa oh.
Sa dulo, sir.
Yung sa may dulo.
Ford yan eh.
Ay lang. Doon, sa dulo, yung nasa yung ano, yung dalawa. Uy!
Magkano lang? Kasya pa yan ate?
Ayan, first time na talaga magpasyal sa bagong palengke. Magbili daw siya ng munggo pang tanim.
Mag-isa mo ilamon ko.
Kintab to ante. Hindi siya yung lapot. Labo. Labo pala, hindi lapot.
Pang binhi.
Ah, si ate.
Ulam daw. Hindi ho.
Oh, kadami niyang kain, no? Tingnan mo kanya, oh.
Ayan o. Isabog niya sa kanyang ano, bukid.
one twenty isang kilo.
Ito naman kintab.
Kilo.
Labo.
one fifty.
Alin ang mas mahal ante? Ito yan.
Mas mura daw.
Mas mura tong kintab.
Bagong ano po ito? Alin po? Ito. Ano yan, hindi ko alam. Bagong dating yan. Ilang kilo po?
Ilang kilo bilhin mo ante?
Kala niya anim. Kala ko anim. Kaya hindi naman ang ano.
Yung mantika naman nila, alas di na nila punuin. Oh. Kalaki-laki ng leeg. Bili tayo guys ng ano, um, pang Paris. Laman ng baka tsaka balat. Magkano kilo? four?
four twenty.
four twenty sa laman.
Gusto ko magbili ng ano.
Yung balat one eighty?
Dito yung ano yata dito.
Meron, ayun. Masarap ang tosino dito guys sa Mindoro tsaka longganisa. Ano? Jason and ito, ito, ito yun. Ito, Gina and Jason yun.
Ay, ganun ba yung balat niya, be?
Moyot.
Pati naman yung balat niya.
Ha?
Ganyan yan?
Maitim yung balat niya.
Ano yan, madali lang naman yan.
Balahibo pa man, oh.
Madali lang matanggal to. Ito. Ganyan lang yan. Tanggal na to.
Dito yun, ante. Masarap man yun dito. Masarap naman na tocino. Magkano kilo kaya niyan?
Dito yun, ante. Sa kanila yun yung masarap.
One eighty. One eighty-six.
Ayan na, si J D kakain kay Jollibee.
Mali naman sapatos niya, sweetie.
Favorite niya yan guys si Jollibee. Tuwing dadaan kami dito, tinuturo niya yan, oh. Tuwang-tuwa siya. Dali na. Kiss si Jollibee. Flying kiss. Oh, moon! Moon, very good. Ayan. Balloon? Dahil balloon? Jollibee!
Oh, doon ka oh. Tingin ka doon ako kay tita. Doon. Na. No, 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 no.
Ikaw, J D, ah.
Don't do that. I'm gonna break that.
Nakakapagod guys, mamalengke. Inaabot na kami ng alauna.
Jim.
Kain guys.
Ang pagod ang mga ina.
Libre.
Pagod mag ano, bitbit.
Hmm.
Kain po tayo.
J D. Walang mushroom soup?
Mas makontento yata dun sa kabila eh. Parehas ba pag wala dito, wala rin doon?
Oh, bye ka na kay Jollibee.
Ayun o.
Bye-bye na. Ano, ba't ganyan babay mo? Close open.
Bye-bye! Let's go na!
Ano, iwan ka na dito?
Oh, si Jollibee oh.
Gusto niya yung sa taas eh, you know.
Ito!
Tara na. Kiss.
Oh, kiss daw. Bye, Jollibee. Hug mo na, hug.
Oh, kiss. Kiss.
Hug.
Ba? <laughs>
Wala na.
Tuwang-tuwa kay Jollibee. Kawawa si Jollibee nasa taas. Bibili pa kami guys dito sa Robinson ng ano, mga Chuckie at Milo. Play, play, J J. Ay, ay, tara na. Next time na lang mag-play, play. Next time. Dali. J D, next time na lang. Dali na. Mag-akyat pa yan dyan, may anti sa escalator. Sa taas, yung, sa taas naman sa Kidzona. Hilahin ka niya yan. Ah. Namo. Namo. Nasanay na eh. J D! Maipit ka dyan, maipit. Sabay lang, baba din.
Spaghetti dito to. Ba't kaliliit? Ay, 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 sige, bayaran mo yan. J D. You want hot dog?
Pagalitan ka dyan.
Sige.
Oo, matapon.
Kulit.
Durunok eh.
Mm-mm, babasagin yan.
Basa din mo lang.
Oo na mo yung pig. Oo, ala. Ala, may ulo ng pig. Oo, oo. Ano yan? Si Tornillo ah. Sino yan? Ano yan? Ah. Is that a dinosaur? Oh, guitar, oh, J D.
Kasi rain niyo kuya, tindahan niyo ng hindi. Eh? Alam man sirain mo lang. Sayang.
Pagpukpok niya kay Yang Yang.
Tara na, sakay na tayo.
Mainit pa, ante, hindi pa nakandar.
Ha?
Mainit pa, hindi pa nakasindi.
Oh. May tayo bata. Hala, ayan na oh.
Ala, yan na, yan na, yan na.
Hey, huliin mo. Mas mataw ka dyan. Oh, wala mo yan oh. Dali.
<laughs> Mabannog ng taligaya kay J D.
Hey! Oh! Uno! Basin ka. Hindi na may bubaga madagsan. Ano mabawasan na. Nate, saan tayo? Wala kang sinilas.
Hmm, mantog ka. J D.
Wala kang sinilas. Yes.
Hindi. Kaya na bumaba, awan ko ah.
Yung chinelas niya kasi! Slipper siya daw!
Alam mo na sa bagay, sinilas nagta. Oo, mapinagta.
Sama-sama si Yang Yang. May nagneno ng Milo.
Water? Near? Near?
Ayan guys, ma... Ano guys, ano ako? Magkita-kita na lang tayo sa susunod na episode. Ingat po kayo dyan. Meron kaming nakakila, nakilala kanina na kuwan. Mama Ana, thank you.
Annabel.
Mama Ana.
Bel. <laughs>
Mama Annabel, thank you sa panunood mo sa amin. Ingat po kayo dyan.